Grabe nga ang pag-aalala ko din kay Uncle Antonio. Dahil mula nga nung pag-out namin, hindi man lang nagsabi kung nasa na ba siya. Kaya naman para makabawi, pinagluto niya ako. Pagka-out ko nga sa trabaho ay umuwi agad ako sa bahay. Kahit alas 5 pa nga yung out namin ay hindi ko na talaga naiisip na gumala-gala pa. At mas gusto ko rin talaga umuwi agad para maaga ako makapag-asikaso din sa bahay. Meron pa pala kaming natirang kanin kanina. Yun nga lang sayang at panis na naman. Ay nako, sorry po. Bigla ko na naman tuloy naalala si mama nung buhay pa. Dahil sa tuwing may bahaw sa amin, hindi niya pinapatapon yun at binibilad niya. Hanggang sa maging crispy siya. At ang ginagawa niya nga doon, tinotoast niya, nilalagyan niya ng asukal. Doon ko nga lang natikman yun, ang sarap pala. Alam niyo rin po ba yung gano'n? Alam niyo, yung nanay ko, napakadami niyang alam na lutuin na hindi ko man lang namana. Yung tatay ko naman ngayon, nasa probinsya. Matanda na, nasa 70 plus na. Nandini nga ho pala sa baba yung lagayan namin ng bigas. Alam niyo ho, 2 buwan na kami hindi bumibili ng bigas. Ito pa yung bigay sa amin ng nanay ni Uncle Antonio. At yung iba nga ho dyan, ayan nga ho yung natanggap namin na ayuda din sa Santa Rosa. Kainam nga ho din sa Santa Rosa dahil lagi nga rin ho kaming may natatanggap na ayuda. At tulad nga ng dati, ang sinasaing ko nga ay tatlong gatang. At tatlong beses ko nga rin ho hinuhugasan yan. At pagdating nga sa pagsabaw ng bigas, dahil hindi ako marunong nung sinusukat lang sa daliri, ay ginagamitan ko nga ng cup at tatlo't kalahati ang sinasabaw para saktong-sakto ang lambot niya. Pagkayari ko nga magsaing, ay ari namang mga hugasan ang iintindihin. At habang naghahugas nga ho ako, ay gusto ko lang ho magpasalamat sa lahat ng nagpapailaw ng aking munting tahanan. Maraming salamat, Sis Maymay. Lalo na sa'yo, Sis Mai or Macy, Mace Fernandez. Sorry, sis ha, hindi ko mabanggit yung name mo. Maraming salamat sa 10 star. At lalong-lalo na ho dini kay Aisha Balidoy. Uy, thank you so much, ate ah. Dahil ho sa inyo, meron na akong 2 subscribers. Ang sarap-sarap naman sa feelings. Dahil nga ho susuportan niyong lahat, mas lalo ho akong ginaganahan mag-vlog. Siguradong balang araw makakabawi din ako sa inyong lahat. Lahat ng may mabubuting puso na sumusuporta sa akin. Thank you so much po sa inyong lahat. Naubos na nga yung panghugas namin din. Kaya naman sinalinan ko na ulit itong ginagamit namin. Marami nga ho akong nilalagay dahil mas gusto ko nga yung mabula. Ayoko na talaga magtipid sa mga gantong bagay. Dahil nung bata nga kami, palagi na lang yung bar ang pinanghuhugas namin. Kaya naman gusto kong bumawi sa lahat ng bagay na hindi namin naranasan noon. Pagkayari ko nga maghugas, aray chinek ko na yung lunch bag ko. Meron nga pinadalang Lazada si Uncle Antonio sa akin. Ano kaya yun? Ito nga ho yung pinagbaunan ko. At ari nga at may dala pa akong basura. Pag kasi yung mga nabubulok na basura ay dinadala ko na lang dito sa bahay. Dahil dito tuwing gabi pwede kami magtapon. Hindi tulad sa office, ang hirap magtapon ng basura doon. At ari nga ang pinagbaunan ko, hinugasan ko naman na to sa office. Pero inuulit ko lang din talaga pagdating dito sa bahay. Dahil nga yung tubig doon ay kakaiba. Pero habang naghahugas nga ako kanina, hindi ko na talaga maiwasang mag-alala kay Uncle Antonio. Dahil mula pa nung bago mag-out, ay hindi nga ho ako nare-replyan sa mga chat ko. Ang OA pa naman ang utak ko pag nag-aalala ako kung ano na nangyari sa kanya. Or baka na-snatch yung cellphone niya kaya hindi na siya nakakapag-reply. Or Baka something, basta. Eh, siya na nga lang yung kasama ko din eh. Kaya naman tuwang-tuwa ako nung nakita ko na siya na okay naman pala. Kaya tuloy napayakap ako sa kanya. Siya na nga lang yung nag-iisang nambubwisit sa akin. Hoy, joke lang. At ari nga ang pasalubong niya sa akin, hotdog. Siya na nga ako yung nag-asikaso ng hapunan namin ngayon. Dahil ako ay wala ngang nabiling pang-ulam kanina. Dahil hindi ko na talaga alam kung ano na naman ang uulamin namin. Kaya siya na lang muna yung pinag-isip ko ng uulamin namin ngayon. Sakto nga at meron nga daw siyang gustong lutuin ngayon na napanood niya nga daw sa TikTok yung sardinas na may egg. Kaya naman eto at busy-busy na nga siya sa paggagayat ng mga sangkap doon. Naghahiwa na nga siya dyan ng bawang, sibuyas, kamatis at siling green. At ayan, inihanda niya na yung egg. At ngayon pa nga lang ho namin matitikman tong naisip niyang ulam ngayon. At dahil nga may ginagawa ako at napakabilis ng kilos niya, ayan, at nakapag-gisa na nga ang linti. Bali, ginisa niya nga lang daw ho yung bawang at sibuyas, nilagay yung sardinas at tinubigan ng unti. At yan, isinunod niya na nga yung egg. Ang akala ko nga ho din ay babatihin niya yung egg bago ilagay dyan. Pero ganito pala yung sinasabi niya. Ayan. Ngayon ko lang matitikman to. Mahilig talaga siya manood ng mga luto-luto. Kaya nga minsan ginagaya niya. Sa TikTok nga lang din ho ako natuto magluto. Dahil pag may gusto akong lutuin na hindi ko alam, pinapanood ko lang doon. Nilagay niya na nga rin pala yung siling green at paminta. Mukhang ang sarap ah. Niluto niyo pa nga ho sa mahinang apoy. Kaya tinakpan niya muna. Bago nga ho pala matapos tong video na to, ay meron nga ho sana akong gustong ipasupport sa inyo. Arehong si Team Che, Team What, at si mga kabebe. And please, follow niyo po sila. Sisimula pa nga lang ho sila sa mundo ng pagre-reels. Kaya alam niyo naman yung mga ganun, di ba? Legit na legit. At isa pa, sila nga ho ay aking kapatid at hipag. Ari na nga ho yung pinapakuluan ni Uncle Antonio. Uy, tingin pa lang talaga namang napakasarap na. Uy, nagyayabang na naman ari sa luto niyang masarap daw. Tuwang-tuwa ah. Dapat lang na maging masarap yan. At kanina, sobra mo talaga akong pinag-alala. Ako na naman ang titikim ngayon. Nang malaman kung totoo nga ba talaga aring nasa isip ko. Yun nga lang, unang tikim, paltos ang bibig dahil mainit pala. Tikman ulit natin. Uy, perfect ah. Talagang masarap. Uy, pinahanga mo na naman ako sa luto mo. Paano ba yarn? <clears throat> Totoo nga, masarap din pala yung ganito. Simpleng ulam na napakadali lang gayahin. Ayos na ayos na nga rin ho talaga to pag wala kang maisip na ulam. Napakadali lang lutuin at budget friendly lang. Ayan, may ulam na kami. Nakatipid na naman nga ho kami ngayon. Dahil wala kaming ginastos, may stock naman kami ng delata, egg, at iba pang pinanghalo dyan. At dahil luto na nga ho aring ulam, tara at samahan nyo nga ho kami dini sa pagkain. At sa mga walang maisip na ulam dyan, pwede nyo na rin ho gayahin to. Diba? At napakahirap talaga mag-isip ng uulamin. Pagkayari nga ho namin kumain ay magwawash na lang and sleep. Kaya naman hanggang dito na lang ho itong video na to. At sa lahat ho na hindi pa nakakapag-follow, please follow na ho kayo. At sa lahat ng masisipag mag-share ng mga video, please pakishare naman ho ang mga video ko. Dahil sa bawat pag-share nyo lang ho ng mga video ko, ay sobrang saya ko na. Kaya please follow, like, and share. Thank you! Bye!